Hello po, mga kababayan, balik po tayo. Pag-usapan lang po natin sandali itong si Joel Chua at saka si Mayor Isko po. Kasi itong si Mayor Isko ay siyempre binabanatan niya kasi nung unang binabanatan niya si Joel Chua tungkol po dun sa kanya, di ba? Ano, alam na alam na ito, balitang-balita na po ito tungkol po dun sa pinagawa niyang barangay hall yata yun na nasakop na ang sidewalk, di ba? Ngayon, meron na naman siyang, ano, papakita na lang natin para hindi ako magkamali. Pakita na lang po natin. Itong si Yorme kasi, ito siya. Sinagot ito ni Chua, pero puntahan muna natin si Mayor Isko. Kung ano nirereklamo niya dito.
Oh, lumabas siya ngayon. And I challenge him. He is a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Ngayon nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila.
<laughs>
Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolition permit?
Ito ang mga tanong ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso kay Manila 3rd District Representative Joel Chua. Kanina, ipinag-utos ni Manila City Mayor Domagoso ang pagkakandado at pagkumpiska ng mga heavy equipment at iba pang mga kagamitan na pang-construction sa isang
So, iba pa yan, di ba? Iba pa yung sa pinatayo niyang barangay hall. Ito naman, iba pa naman din ito.
Bakanteng lote sa Alvarez Street, corner Avenida Rizal, sa Barangay 334, Zone 3. Ayon sa Manila LGU, dating covered court ang naturang lote na nagsisilbing satellite offices ng City Hall na nasa pangangalaga ng Public Recreations Bureau. Pero iligal itong giniba upang bigyang daan ang proyekto ni Congressman Joel Chua. Ayon kay Mayor Isko, hindi ito maitatanggi dahil mayroong pangalan ang kongresista sa proyekto. Ilan anya sa tinanggal sa lugar ang daycare center at mga opisina ng senior citizens.
Oo.
Naghihimutok si Mayor Isko dahil wala anyang permit mula sa lokal na pamahalaan ang proyekto.
O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila.
<laughs> May babala naman ang alkalde, hindi lamang kay Congressman Chua, kundi maging sa iba pang mga kongresista na nagpapatayo ng mga proyekto sa lungsod na walang kaukulang permit.
Kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong, ano, no hard close ako sa kanila. Sa totoo lang.
US
Ito, mga kababayan, sumagot si Chua. Sumagot na po siya. Ewan ko kailan ito. Pero, yung sagot niya dito, di raw na maintindihan <laughs> kasi putak daw po ng putak itong si Mayor Isko at kahol daw po ng kahol na parang ito.
Ako po nagtataka, dapat alam po niya na ang talagang nangangasiwa dito at nakikipag-coordinate sa kanila, eh, hindi naman po opisina ko, kung hindi ang DPWH.
<laughs>
Eh, kaya lang, putak po siya ng putak na para pong aso, tahol ng tahol.
Sa totoo lang, ang DPWH po talaga ang kahit doon sa mga flood control din, mga DPWH din po ang ano, ang tinuturo, hindi sa amin yan, DPWH yan, meron ng ganyan yan, meron ng ano yan, may allocation na dyan.
Eh, mali
Sila, di ba, DPWH po ang talagang dinidiin nila dito.
Po yung tinatahulan niya.
Pinondohan sa pamamagitan ng Department of Public Works and Highways at naisabatas sa bisa ng General
Niya.
Pinondohan sa pamamagitan ng
Hindi naman po opisina ko, kung hindi ang DPWH. Eh, kaya lang, putak po siya ng putak na para pong aso, tahol ng tahol.
Wow!
Eh, mali po yung tinatahulan niya.
Pinondohan sa pamamagitan ng Department of Public Works and Highways at naisabatas sa bisa ng General Appropriations Act o pambansang pondo ang proyektong community center sa Santa Cruz. Kaya legal ang proyektong ito, ayon kay Manila 3rd District Representative Joel Chua. Ito ang proyektong pinahihinto ni Mayor Isko Moreno Domagoso dahil iligal umano at walang permit.
Ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang, o ngayon, pinaresto ko lahat yung mga tao doon at kinukumpiska namin yung mga gamit. And now we're doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampulan.
Bakit hindi po yung DPWH ang kanyang sitahin sa sinasabi po niya mga requirement? Ang trabaho namin po bilang congressman ay mag-propose lamang.
Wow.
Dagdag pa ng kongresista, 2020 pa nagsimula ang proyekto at hindi pa siya ang district representative noon pero nahinto dahil walang budget. Ngunit noong 2024, iginiit ni Congressman Chua sa Department of Public Works and Highways at Department of Budget and Management ang proyekto para maipagpatuloy ang construction.
Wow! Yung muna, 2020 pa pala nag-start yan. Eh, walang pera, walang pundo. Pero boom! 2024, may pera na. Kailan po siya naging ano? Kailan po siya naging chair?
Ng ano, Committee on Good Governance ba yon? Hinabol niya ng hinabol, ng hinabol, ng hinabol. Sino? Si VP Sara, 2024 din. Di ba? Yung project nag-start ng 2020, walang pondo, pero pagdating ng 2024, nung at the same time na si VP Sara hinahabol, nagkaroon ng pondo. Wow! Magic! Di ba? Wala naman ako sinasabi. Parang nag-coincidence lang yun, di ba? Parang lahat na lang ay coincidence, di ba? Pagkakataon lang. Di ba? Ganun ba yun? Tatanong lang. Kasi ano, biro mo ilang taon? 4 na taon bago nagkapundo. Pagkatapos, ikaw pa rin ang nag-head ng ano, ng panay ang banat mo, panay ang banat mo, panay ang pangpapamamahiya ninyo, ang paninira ninyo. Di ba? Kay VP Sara. Ganito, may Piattos, may ganyan, may ganito, di ba? Tapos biglang nagkapundo. Nagtatanong lang kasi malay mo naman coincidence na naman yun, di ba?
Kay Representative Chua, layo ng proyektong ito na makapagtayo ng four-story community center na may daycare center, library, sports facilities, dialysis center, halfway house para sa homeless at evacuation center. Kaya dismayado ang Manila 3rd District Representative dahil ginagamit umano sa pamumulitika ang proyekto.
Wow!
Eh, kaso nangyayari sa kanya, selective. Pati
Wow! Alam mo pala yung salitang selective, sir? Hindi niyo natatandaan na ganun din ginagawa ninyo kay VP Sara? Ilan po na departamento ang merong confidential fund? Pero hindi nyo kita yon kasi selective nga kayo eh. Hindi po ba? Sinong nakikita ninyo? Si VP Sara ang may confidential fund. Meron siyang mga binibigyan ng pera na wala namang mga address, na iba-iba ang pangalan. Selective, di ba? Ano pong tawag ninyo doon? Tanong ko lang sa iyo, Chua. Galing mong magsabi na ano na selective siya. Ano pong tawag ninyo doon? Na sa dami po ng departamentong merong confidential fund. Bilyon pa nga. Ilan yun? 400? Bakit si VP Sara lamang po ang hinahabol ninyo sa confidential fund at pinipilit nyo pa, di ba? Dito sabi mo, wala naman ako naman, ako lang naman ang nagpo-propose ng budget or something to that effect. Pag kayo ang selective sa mga ginagawa ninyo, baliwala lang yun, doing your job. Pero pag ito na, kayo na mismo ang nakakatikim ng sarili ninyong medicine, abay, selective, di ba? Wow!
Sabi ko nga po sa inyo, bilog ang gulong. Bilog ang mundo at umiikot.
Yung mga konsehal ko, pati yung mga barangay chairman ko, ginigipit po niya.
Wow!
Eh, masyado po siyang bullying.
Hindi po ba? Anong nangyari kay VP Sara? Pati yung mga nagtatrabaho sa kanya, ginigipit. To the point na ipinadetain pa si Attorney Solway ba yun? Oh. Zuleika, o whatever, na forget the name. Hindi po ba? Hanggat hindi sumasagot si VP Sara, inuurot ninyo yung mga trabahador niya. Ayaw ninyong tantanan. Oh! Excuse me. Yung mga ano ko, mga ganito ko, kung magawa na yon, hindi po ba't ginawa ninyo yon kay VP Sara? Oh, ano sabi niya?
Pati po yung mga konsehal ko, pati yung mga barangay chairman ko, ginigipit po niya.
Wow! Di ba? Oh, mga chairman niya, ginigipit. Ay bakit po? Yung nga, katulad ng nasabi natin kanina, mga nagtatrabaho, mga tao ni VP Sara, ginigipit ninyo. Hanggang sa magpa-detain na kayo. At sino pong nagpa-detain sa kanya? Yung allegedly nagsusuporta sa mga komunista. Hindi po ba?
Eh, masyado po siyang bullying mayor. Eh, kung ito politika, eh, bakit
Sa palagay ninyo, hindi kayo bully sa ginawa ninyo? Ang iisang babae, pinagtutulungan ninyo, buong gobyerno, pinagtutulungan, hindi po yun. Anong tawag ninyo doon? Hindi bully? Abuso? Ramdam ninyo pag kayo ang nakakatikim, pag kayo nakakaranas. Ang ingay din nyo, di ba? Di ba? Nakakahiya ka, Joel Chua. Go back. Look at yourself. Ganitong ganitong ginagawa ninyo, nag-iisang babae na walang kasalanan. Dahil lamang sa inaakusa ninyong confidential fund. Very selective. Dahil marami, si Remulla, merong confidential fund. Si Bongbong Marcos, National Security Advisor. Eh nga, 400 ba yon? Kung hindi ako nagkakamali sa number na sinabi ni Senator Marcoleta, anong pakiramdam? Ano lang yan eh? Wala pa yan eh. Ginawa kay VP Sara since 2024 hanggang ngayon? Diba?
Pinipili lang niya yung gigibain niya at piniperwisyo niya.
<laughs> Pinipili lang daw niyang gigibain niya. Anong tinawag na? Anong ginawa ninyo? Hindi ba pinipili niyo rin yung gigibain ninyo, yung titirisin ninyo? Hindi ba puro Duterte na lang kayo? Hindi ba puro VP Sara? Yun ang ginigiba ninyo? Hindi ba panggigiba yung ginagawa ninyo? Pinipilit ninyo sino, nasaan ang address ni Piattos. Ganito, bakit ito mga nasa envelope, bakit mga walang address? Bakit mo ba tinawag na confidential fund kung ipapakita rin lang pala sa'yo? Anong gusto mo mangyari doon sa mga confidential informant? Mga abogado pa naman kayo dyan. Dapat, mga kababayan, itong mga taong ito na nagpupumilit na ilabas ang pangapangalan ng mga confidential agent, confidential informant. Dapat itong mga to, anuhin eh. Hindi ba dapat sitahin din itong mga congressman na to? Bakit niyo pinipilit ilabas yung mga pangalan na hindi naman talaga dapat kailangan ilabas? Delikado ang buhay, wala kayong pakialam kung may mamatay. Pero doon sa sinabi ni VP Sara na pag ako nagorgor, ipagorgor ito, nag-iyakan na naman kayo. Samantalang kayo gusto ninyong ipilit na ilabas yung mga tao na confidential informant nga. Hindi ako nagkakamali, mga kababayan, during that time na nagkakaroon ng investigasyon, may mga confidential informant nga ang namatay. Di ko alam kung meron siyang kinalaman sa investigasyon. Basta nabalita yon, hindi nga lang lumitaw ng husto. Dahil hindi Duterte eh. Dahil baka sila tamaan eh. Tahimik lang. Siguro alam nyo naman yan. Yes, may mga ibang confidential informant ang natsugi. Di ko lang alam kung mayroong kinalaman dito. Ano pa ang sasabihin mo? Lahat ng sinasabi mo, Chua, ay mga bagay na ginawa nyo na kay VP Sara. Selective daw, di ba? Iginigipit daw yung iba niyang mga tauhan, kumbaga. Hindi ba ginawa niya yan kay VP Sara? Oh.
Oh, bakit eh puro mga kalaban lang niya ang ginigiba niya?
<laughs> Giit pa nito.
<laughs> Lahat na lamang, bakit daw puro kalaban niya ginigiba niya? Anong ginawa ninyo, ha? Bakit hindi, anong ginawa ninyo kila Tatay Diggs? Sa mga, ano, yung mga kasamahan ninyo. Sinong ginigiba lagi? Duterte. Pati Duterte ally. Pati Duterte vlogger. Di ba?
Ang problema po kasi, ang mundo ay bilog talaga. At there is no such thing as forever. There's no such thing as forever na nandyan kayo din sa posisyon ninyo. Hindi makakalimutan ng tao na ang isang babaeng walang kasalanan ay tinitires-tires ninyo. Ang isang babaeng walang kasalanan na tinitires-tires ninyo ay mahal na mahal ng taong bayan. Merong iiba-iba dyan na hindi mahal si VP Sara because nga po, matinong tao siya. Matino siya kaya siya mahal namin. Wala naman pong kasalanan si former President Duterte, ang Tatay Digong, siya ay inalis. Bakit? Dahil may kasalanan siya? Wala. Wala din. So akala ninyo pag tinanggal ninyo si Tatay Digong sa bansang Pilipinas, malilimutan na siya. Ang problema, lalong yumabong, kumbaga, lalong lumabas. Lalong lumabas kayo mga evil. Matino po ang Duterte. Sila ang makakapag-ahon, makakapagpaginhawa sa bansang Pilipinas. As evidenced by Davao City, malinis, maayos. Kayo, dumating lang itong mga, hirap nang magsalita. Baka kung ano pa masabi ko ulit.
Ipaglalaban niya ang proyektong ito sa lungsod ng Maynila. Hati naman ang opinyon ng mga taga Santa Cruz, Manila kaugnay ng bangayan sa proyekto.
Mas maganda sana kung matuloy na lang eh. Hindi na ipahinto. Para rin sa ano, sa anong mga nakakarami. Sana po kung ano man po ang hindi nyo pagkakaunawaan, magkaayos na lang po kayo para sa ikabubuti ng komunidad natin.
Kasi naman eh, dapat eh mag-isip-isip muna bago gumawa ng project.
Yun.
Hindi yung puro sa corruption lang yung napupunta yung pera.
Ay.
Kawawa naman ang ano natin, bansa natin.
Tama.
Wala nang matino.
Wala pang reaksyon ang tanggapan ni Mayor Isko kaugnay ng mga pahayag ni Congressman Chua.
Meron.
Rosalie Coz,
Meron na po. Meron na pong sagot si ano. Tuloy natin, tuloy. Meron siyang sagot. Ito po, sagot ni Yorme. Go, Mayor.
Ngayon. <laughs> Oh, mga iyakin. Kayo na nabisto.
Oh, ayan.
Dati kayo nang bibisto eh.
<laughs> Iyakin ka daw.
Kayo yung kahol ng kahol. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo.
Oh, ayun.
Hindi, hindi kayo binubuli. O, ayaw nyo lang mabisto. O tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawa DPWH.
Correct.
Kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman, na hindi ko alam yan, basta ako gumagawa lang ng batas, I appropriate. Yan ang palusot, oo, ng congressman.
<laughs>
Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagka-cutting ribbon yan.
Tama.
Pagpalpak, ang ituturo nila, DPWH.
Yan.
Itong DPWH naman ngayon, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Eh, may umamin na bang congressman?
Wala pa.
Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman ngayon? Ipinapako sa krus ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. Oh, sino ngayon ang ano, kahol ng kahol? Oh, kaya kami, simple lang naman ang tanong ng taong bayan dyan eh. But that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh. Oh, una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan?
Yeah.
Yan ang, sabi nila, sabi raw ng congressman nyo, oh, shout out sa mga taga 3rd District. O, hindi raw nila alam yan. O, kayo humusga, mga taga 3rd District nga pala. O, hindi raw nila alam yan. O, nako. Eh, pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall, 19 million, may picture-picture pa sila. Oo, di ba?
Pangalan nila.
O, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron pa nga akong nakita, eh, mga barangay hall, may pangalan pa ng congressman eh.
Ay, oo, malaki.
Oh, may initial eh. Oh.
Di ilaw pa yun eh.
Oo, kaya, eh, pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa krus, DPWH.
Correct.
Eh, nauunawaan yun ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o kahit anong pagtanggi o pagkubli ng congressman, eh, yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan. Kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayong napapatunayan. O, pero ang katotohanan sa practice, o, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan.
Correct.
Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno o sa mga congressman na nag-e-excuse ngayon na manggagawa lang daw sila ng batas?
<laughs>
O. Eh, nabisto lang kasi kayo.
Yeah, right.
Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyakin kayo.
<laughs>
Kaya yan ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas.
Correct.
Eh, kami hindi nag-aakusa. Ayan, ayan dyan. Oh. Bakit pag ang congressman na nagpapagawa, through DPWH, oh, siya naman din na may sinabi, di ba? Inamin naman niya. Oh. Bakit walang permit?
Oh. Pag congressman, exempted. O pag meron na pong batas na ganoon, eh kikilalanin natin.
Tama.
Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa ng maliit na bahay, eh nire-require mag-permit. Ganon din yung batas o, sa mga pagawaing, lalo na yan, building. Dahil yan, pag na may nangyaring masama dyan, na mananagot dyan, lokal na pamahalaan. Di ba? Bakit? Eh, yun nga maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh.
Tama.
Yung pa kaya sila. O, di komo ba sila ay congressman? Ano ito eh, alam mo, Mocha, naglakihan ang ulo nito mga to eh.
Ipakilala niyo naman sila nung nagsisimula pa yan.
Ah, oo. Oo. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan.
Correct.
Alam mo, minsan, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw.
<laughs> Tama.
Ganyan ang utak langaw. Ugaling langaw.
<laughs>
Eh, pero ayan, eh, nandiyan dyan yan. Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw. Wardi-wardi o siga-siga. O, ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo.
<laughs>
Eh, ako nga, minsan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng Kongreso, para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng nasa hall ng Congress sila.
Yeah,
Kaya kaya nila mang-api ng mga individual.
Ang lakas po. Totoo yan, mga kababayan.
But anyway,
Ang lakas po talaga ng loob nila kung talagang abusado sila eh. Again po, di ba? Nakita ninyo kung papaano nila abusuhin ang mga hinihiring nila, yung mga resource person nila. Pag ayaw ng sagot, ano, sige, ano ka, madidetain ka. Di ba? Anong klaseng mga yan? Walang hiyang yan. Pinapasweldohan ninyo pagkatapos gagamitin ninyo yung inyong ibinigay, ipinahiram sa inyo ng taong bayan. Sinusweldohan pa kayo pagkatapos ginagamit ninyo yung power ninyo against sa taong bayan. Talagang ginagalit yung tao eh. Di ba? Okay lang naman eh, tanggap namin na maghihiring-hiring kayo dyan eh. Pero yung respeto naman, sana ay ipakita ninyo. Huwag kayong masyadong mayabang. Huwag kayong masyadong kala mo mga Diyos kayo dyan, na kayo na lang ang dapat susundin. At kung kayo na lang masusunod kung anong gusto ninyong isagot ng resource person ninyo. Tama! Lumaki nga ang ulo ninyo. Tama! Abusado na kayo.
Tapat-tapat lang yan, Brad. O, shout out sa iyaking congressman. O, yan, yung mga, ano, mga
<laughs> Shout out sa iyakin.
nakakuha lang kayo ng katapat eh. Eh, pero tingin ko marami na nagsisisi dyan.